God will provide. May mga araw na literal, wala ka na. Wala ka ng lakas, wala kang pera, wala kang gana. At minsan, wala ka nang maibigay kahit sa sarili mo. Pero ang nakapagtataka, kahit ganon, nakakaraos ka pa rin. May tumutulong. May dumarating. Minsan hindi sapat, pero sakto para makatawid. Minsan hindi sobra, pero tama sa oras na pinakakailangan. At doon mo mararamdaman na kahit pagod na pagod ka at walang-wala ka na, hindi ka pinababayaan. Alam mo kung bakit? God will provide. Totoo yan sa mga oras na halos wala ka ng panalangin, pero may tugon pa rin. Totoo yan sa mga araw na akala mo huli na, pero may daan pa palang binubuksan. At kahit hindi mo alam kung paano, basta alam mong buhay ka pa, kumikilos ka pa, lumalaban ka pa, at minsan, yun na ang pinakahimala. Yung kahit wala ka, may dumadaloy pa ring biyaya.